Sir, pwede magtanong yung Tecno Camon 40 Pro 5G, asan po yung saksakan ng headset niya po? Tsaka, anong klaseng headset po ba? Okay, so to answer your question po, unfortunately, wala na pong headphone jack ang Tecno Camon 40 Pro 5G. Kahit na pagtingin-tingin pa po natin kung nasaan po yung butas ng headphone jack, wala na po. Wala na po talagang headphone jack ang Tecno Camon 40 Pro 5G. So, paano ka kung gusto mo mag-wired headset? Well, ang sagot po, doon po sa mismong USB Type-C po kayo maggagamit ng wired headphone. And saktong-sakto, meron po tayo dito ngayon na isang sample na wired headphone at ito po yung dulo, USB Type-C. So ngayon, i-unlock ko lang po yung ating phone. Taasan ko lang ng brightness para magets po natin. At isasaksak po natin ngayon itong USB Type-C na headphone. And you may notice po, I know, headphone icon. So, anong ibig sabihin? Kailangan nyo pong gamitin yung USB po ninyo na headphone jack dito. Or, kung meron naman po kayo mabibili online, meron tayo pong tinatawag na USB-C to 3.5mm adapter. Ilalagay ko na lang po siya dito sa ating post edit. Pero, paano ka naman kung gusto mo mag-charge habang gumagamit ka ng headphone jack? So, kung for example, hindi naman Type-C ang gusto mo. Well, ang tawag naman po doon is yung USB Type-C to USB Type-C charging at 3.5mm audio port. So, adapter po yun. So, kayo po ay maninirahan na po sa dongle life. Or yung dongle talaga tawag namin doon. So, wala lang kasi ako dito nung dongle na USB Type-C to 3.5mm. So, ilalagay ko na lang po siya dito sa ating post na comment po or dito po sa taas na lang ilalagay ko siya. So, yan. Unfortunately, kung kayo mag-wired, yun na lang pong gagawin ninyo. Ang only option nyo lang po na ayaw nyo pong gamitin yung Type-C port, mag-Bluetooth po tayo na earbuds. Okay? So if you have any more questions po regarding sa Tecno Camon 40 Pro 5G, lagay nyo lang po yan dito sa ating comment section.